Ayan, hello, hello. Magandang umaga sa bawat isa. Magandang hapon sa ibang bansa o magandang gabi o madaling araw. It's March 1, 2024 na po. Napakadali ng panahon talaga, no? So, summertime na, papasok na ang summer. Okay, so God is good. Continue to pray. Talagang minsan darating yung mga pagsubok, mga trial sa buhay na parang hindi mo kaya ganon, pero kakayanin mo kasi sabi ng Panginoon na hindi siya nagbibigay ng problema na hindi natin kaya. Lahat kaya natin. He will make a way out. No? Gagawa siya talaga ng paraan para maganda yung sikat ng araw. Oh. Para tayo ay makaalis doon at lalo na kasama natin siya. So itong mundo talaga walang maibibigay na maganda at puro problem, but kagandahan is may Diyos tayo na inaasahan at may Diyos na sasama sa atin araw-araw. No, ito ay racing ng buhay, pakikitakbo. Tayo ay tumatakbo, nakikipag-race, nakikipagkarera sa panahon sa buhay po natin. So thank God, ano man yung age natin, yun yung mga natagumpayan natin, di ba? At lalo na kasama natin ang Panginoon. So don't lose hope, just go on at hindi tayo pabayaan ng ating Panginoon. Panghawakan natin yung kanyang salita na He never leave us nor forsake us. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.